Hi guys! Welcome to my channel! So yun na nga guys, nagpunta kami nung isang araw sa Canding Falls sa San Clemente. So ayan, bungad lang to guys. So sa mga gustong pumunta, ang ganda ng view guys. At yun nga lang, ay maglalakad kayo ng mahabang lakaran. So ito guys, nung nakaready na ako dyan, papunta na ako sa pwesto ni Ate Eva. Dapat dadaanan na lang nila ako. Kaso nga lang, sabi ko punta na lang ako sa, ano, sa pwesto nila. So yan, sabi ko dyan, finally natupad din yung isa sa wishlist namin last year. Last year, ang daming plano na papasyalan, mga ganyan-ganyan, pero wala ni isang natupad. So ngayon, at least, may natupad ng isa. Yan nga yung Canding Falls. Malapit lang naman guys dito sa Camiling yan. So yan, sobrang excited ko dyan, sabi ko. At thank you pala kay Sis Tina dun sa sombrerong nabili ko. Ang ganda niya sis. So ayan, sabi ko, natupad na rin finally yung isa sa wishlist namin, yung pangarap namin na mapuntahan ng mga kaibigan ko. So ayan, nakarating na kami dito guys. Ito yung bungad. Ito yung entrance kumbaga. So ayan, nagkuha lang ako ng picture, tapos yan, naglakad-lakad ako. At saka thank you pala Jane sa pagkuha mo ng video and picture sa akin. Thank you so much. So ayan, nag-video-video ako dyan. Entrance din yan. So akala ko guys dito na yun. Tas dito, tinatry ko sanang pumunta dun sa dulo, hanggang dulo. Kaso nga lang guys, ay hindi ko kaya kasi umuuga yung hanging bridge. Sabi ko, ganun na ba ako kabigat? <laughs> Pero yun pala talaga ang hanging bridge ay magalaw pag may naglalakad or naglalakad ka. Hindi ako nakapunta dun sa dulo, nangalahati lang ako dyan guys. Ay pabalik na ako dyan. Sabi ko kay Jane, di ko kaya, ayaw ko na. So ayan. So ito, natuwa ko dito sa cactus na opuntia na to guys. Ang daming nakasulat na pangalan. So kung naghahanap kayo ng uh, pen pal, pwede kayong kumuha dyan ng pangalan kasi may number naman. Di ko lang nakita kung may kasamang address. <laughs> Sana nagsulat pala ako ng name ko din dyan eh. Nakalimutan ko. So ito, uh, naglalakad na kami papunta guys sa ano, tawiran, papunta dun sa falls. Maliit lang yung daanan na yan guys. So ayan, at saka dito wala pang mga bato-bato masyado.
So, ayan, walking, walking kami. So, ayan, patawid na kami dyan guys. So, yung papunta pa lang doon, yung tatawiran mo na, eh, marami ng bato. Tsaka mahina lang yung agos dyan guys. Akala ko noon ay dito na. Pero may nakasalubong kami niyan, sabi ni kuya. Ah, hindi pa dito ading, dun pa sa dulo, mga thirty minutes pa kayo maglalakad. So ito si Jane ay nag-iisip siya dyan kung tutuloy or hindi na. Pero syempre ako, pinalakas loob ko siya. Sabi ko tuloy na kasi nandito na rin naman tayo. So tinulungan ko siya dyan na tumawid. Ayun, nakatawid na yung dalawa kong kasama, si Ate Eva tsaka yung, ah, sales lady niya. So ayan guys, sobrang ang lamig ng tubig dyan. So ayan guys, naglalakad na kami niyan. Tapos kinunan ko lang ng video yung paligid. Papahinga kasi kami dyan. Huminto kami saglit. Kasi alam mo na, matanders na, hindi na kaya ng tuhod. So ayan, naglakad ulit kami, mga bato-bato yan. So habang bata pa kayo guys, kung gusto nyo pumunta sa mga ganito, kung nature lover kayo, go, go, go! So ayan, paligid namin. Naghinto kami dyan guys. So abangan nyo ang part two. Bungad lang ito guys. So yun lang guys. Thank you for watching.